Sinubukan namin kumain sa bagong bukas na Yoboy Grill dito sa Navotas. Ang tanong, masarap nga ba?
Ayun, so guys, try natin isa-isa. Unahin natin syempre sa pulutan ng bayan. Ang kanilang sizzling sisig. Wow! Seasoning pork. It's not your typical crispy sisig. It's more of uh, like tender and melts in your mouth sisig, pero very juicy and very tasty. Next naman natin yung hototay gisado. It's not your typical hototay na sabaw. This one, ginawa nilang vegetable dish. Tapos, merong kasamang itlog sa ibabaw. Parang hototay soup nga. Ayan. Pair natin syempre with rice. Big bite. Yung hototay gisado, hindi lang siya parang yung mga normal chop suey natin. Lasa pa rin siyang hototay soup. Next naman natin yung molo soup. Lagi ko itong nire-request kay mama kapag birthday ko. So tignan natin kung anong mas masarap. Yung molo soup ba ng Yoboy o yung molo soup ni mama. Siyempre, pipiliin ko pa rin naman yung sa mama ko.
Bola lang yan.
Yung soup ni mama is mas masarap. Siguro kasi iba't ibang karne kasi pinagsasama niya doon. Yung parang which na naghalo-halo na kung ano-ano. Pero yung meatball nito ay sobrang sarap. Sobrang malasa. Wala ka nang hahanapin pa. Parang nahanap mo na yung forever. Next ko daw yung scallops. Kasi kanina niya pa kinakain to. Ayan, pakita muna natin.
Wow!
Yung scallops nila is baked with butter, cheese, and garlic. Tikman natin. Ah! Nalaglag.
Not baked, grilled.
Ah, grilled pala. Sorry.
Ang sarap nito. Yung favorite ko dito, yung baked scallops nila, very rich, creamy, garlicky, oceany, parang lahat na ng hinahanap mo. Nasa kanya ng lahat.
Sa'yo na ang lahat, pati ang puso ko.
Last but not the least, syempre, ang pinaka-favorite ko sa kahit anong restaurant na nakainan ko. Shoutout kay Kuya Kumirong sa gate. Syempre, yung chicken. Yan. Syempre, yung chicken, hindi mawawala dito. Para siyang elevated Mang Inasal. Kasi, meron ka rin chicken oil. Lagyan natin ng konting drizzle. Ah! Mm. Perfect, like. Lasang-lasa mo yung grill, pagka-grill ng manok. Yung sarap ng inasal nandun din. Pero tulad nga ng sabi ko kanina, mas elevated. Yung chicken, grilled chicken nila, may kasamang atsara. Para pag umay na umay ka na, dun sa wala.
Nakakahiya kasi.
Tapos sasabayan mo pa ng in-order namin na cucumber juice. Refreshing. Hmm.
Inaanyayahan po namin kayong kumain dito sa Yoboy.
Sa Yoboy Grill. Matatagpuan siya dito sa Sipak Almacen sa Tahungan. Malapit lang po dito yun sa tabing dagat. Masarap po yung mga pagkain, murang-mura lang po, pasok po sa budget. Sana po pumunta po kayo lahat.
Let's get ready to jump!
The man you call.